Good day mga boss, have a nice day. Dumating ng order natin para sa pyesa ng Wave natin mga boss. Unboxing na, tara panoorin natin to. Itong unang bubuksan ko is sprocket. May tape pang kasama para makuha yung discount sa Lazada. Sprocket 1436 rear, 36 front 14. Kasi yung stock ng Wave mga bossing is 1437 kaya malakas siya umarangkada. Pero pag dulo na nanginginig na siya kasi hindi siya pangduluhan. May mga sprocket kasi ito eh, hindi ko lang kabisado. Itong 1436, ito yung bagay talaga sa mga 110, 150 na motor. Meron siyang arangkada tapos meron din pandulo. Itong pangalawa mga bossing, tignan natin. Umorder din kasi ako ng speedometer cable. Sana speedometer cable to tapos brake shoe. Umorder ako ng speedometer cable mga bossing kasi alam niyo yun yung gumagalaw-galaw na siya pag ano, umaandar. O yun nga, speedometer cable mga bossing. Yung ano, kamay ng ano mo, umaandar ano, parang umaalog-alog, tas maingay. Ganun nangyari kaya umorder ako niyan eh. Tas syempre ito brake shoe, kailangan to. Ito talaga ang pinaka hindi natin papakawalan sa motor. Kasi once na tipid ka sa brake shoe, yung mags mo, pag wala ng brake shoe, ayun na yung pupudpurin. Kaya kahit anong palit mo ng brake shoe, wala na. Buti na lang mekaniko natin si Tatlong J, diniskartehan na lang niya yung inka ng soft drinks. Alam niyo yun mga bossing, yung kakapalit nyo lang ng preno kahit ano, genuine, tapos ang lalim pa rin. Yun, ibig sabihin nun, mags na may problema nun. Kahit anong adjust mo, yung adjuster mo ng brake arm, dulong-dulo na, pero pagpiga mo, ang lalim. Maya-maya, mga paggagawa ng ano ng motor mo, ng brake shoe, matigas-tigas. Tas mga ilang biyahe lang, wala na, abot na naman dun sa brake, ay sa ano, sa handle ng motor. So ayun, ito yung last na dumating, Kaya Tire. 3,000 to eh. 90 by 80, 17 tubeless na mga boss. Ewan ko kung totoo to sa Lazada na 3K talaga to. Nakuha ko lang to ng 700 plus eh. Ewan ko kung matibay to eh, kasi ngayon lang Thailand made eh. Alam niyo naman pag Thailand, mga pyesa dyan, mga subok na. Pero ang tire ngayon ng Wave ko, yung Champion Tire. 1.3 ata, 1.4 bili ko, naka-discount din yun. Tumatakbo na ng 15K odo, okay pa naman. Binili natin to boss para pang pila pag ano, kulit ng anak ko talaga. Pag pila natin to, halimbawa yan, biglang sumabog. Pero try natin ha. Try natin i ano kung ilang odo tatakbuhin nito, kung sulit nga ba to sa 700. Pero 700 boss, peking gulong na mabibili mo niyan, yung mga lumulobo-lobo.
Lalo na yung gulong na nabili ko nakaraan sa Click, Leo ba yun? 3 linggo lang, sira agad. Nasa 700. 80, 90, 90 by 14, kaya pala ang mura. Pumitak agad. May video ako nun, di ko na lang nilabas kasi tinatamad ako eh. So, ito na siya mga boss. Mukha siyang maganda. Kita ko pa lang sa, ano, sa tawag dito sa, ano niya, sa forma niya. Matibay itong gulong na to. Yun lang mga boss. Salamat sa mga nanood.